So na, <laughs> game na, nagba-vlog tayo. So napili ko ditong area na to kasi wala na yung upuan dun sa harapan. So I was surprised, wala na yung upuan. So nag-expect ako ng upuan dun sa harapan. So dito na lang muna ako habang nag-aantay. Like what I've said kanina, while papunta dito is I'm on the Fatima Avenue. So kilala ang Fatima Avenue kapag sasapit ang December because of those Pinoy delicacies from different province. So yung mga kabataan dito tumatambay. So usually nakikita ko sa mga vlog was maraming mga upuan tapos may mga, syempre, mga pagkain na nabibili. Eh ngayon, since long uh, days of vacation, so patay ang business. So habang nag-aantay, like what I've said, bumili ako ng mga chicheria. Keso mamaya, magtitinapay lang ako. Oo. And my chewy choco. Diba? And what else? Yung aking paboritong fragrance na <laughs> powder. So yun lang. Habang nag-aantay ay nagba-vlog po tayo. No? So napakaganda. I, I don't know if it is a property of Fatima ata. School. So yun lang. Nagamit ko lang, ginamit ko lang ang aking monopod. So ganyan siya kaganda, di ba? Imagine. Napakaganda. So yun lang. Bye-bye.